Okay. Oh, see, nakikita nyo, mga kapatid, ito ang mga batang probinsya. So, naglilinis sila dito sa bakuran ng kanilang mga bahay. Ito, tulong-tulong sila, oh. Lumabas ako ng bahay, nakita ko nagwawalis sila. Lapitan natin at interviewin natin isa-isa. Good morning. Anong pangalan mo?
Einstein po.
Antem. Ilang taon ka na?
12 po.
12. Ito ba ay kusang loob mo o inutusan kang magwalis?
Kusang loob po.
Isigaw mo nga.
Kusang loob po.
Kusang loob. Ay, ikaw, anong pangalan mo?
Limaw po.
Ha? Ilakas mo.
Limaw po.
Okay. Inutusan ka ba ng magulang mo na magwalis?
Hindi. Kusang loob po.
Kusang loob. At ikaw naman, anong pangalan mo?
Albert po.
Ha?
Albert po.
Okay, ilang taon ka na?
9.
9. So, ito pa isa. Anong pangalan mo?
Jake.
Jet?
Jake.
Okay. Ilang taon ka na?
9.
9. Okay. So, pinakamababa, 9. Yung isa, 12 years old. So, lahat ito ay kusang loob, ha? Ang sabi nyo. Okay. So, ganito ang mga batang probinsya, mga kapatid. Kasi siguro wala na silang mapaglibangan, kundi ganito maglilinis. Pero mamaya, alam ko naglalaro sila ng basketball dito. Ayun ang court nila, oh. Asan ba yung court nila? Ayun, oh. Lapitan natin yung basketball court nila. So, ayan, ayan ang basketball court nila. So, dito sila naglalaro umaga at hapon. So, ayan po sila. Nasa likuran lang ng, nasa lampas ng bakod lang namin ito. Okay, mga apo, maraming maraming salamat sa inyong pagsagot sa aking mga katanungan. Ayon sa kanila, ay kusang loob silang naglilinis dito sa bakuran kung busy ang mga nanay sa bukid. Itong mga ito, mostly anak ng magbubukid at saka yung isa sa opisina. Okay, so hanggang dito na lang, mga kapatid. At sana ang mga batang ito ay pamarisan ng ibang mga kabataan mula 9 years old to 12 years old. So, ayun, si mama nila, oh, andoon, oh. Ayan, yung nagwe-wave, si mama nila yon. Yan, yan. Dalawa anak niya rito. Okay, ha. Okay, so muli, maraming maraming salamat sa panonood, mga kapatid.